Pangulong Bongbong Marcos pumalag sa ipinapamukha ng Chinang sinungaling tayo. Ba't raw susundin ni PBBM ang gentleman's agreement? Eh hindi naman siya ang nangako. Patuloy kasing ipinipilit ng China na hindi tumutupad sa usapan ang Pilipinas. Bakit China? Buong Pilipinas ba ang nangako sa inyo? Si Duterte lang naman, di ba? Kung nauto nyo noon si Digong, pwes hindi magpapauto si PBBM ngayon. Pero ba't ba lumalala ang tensyon? Ipinagbabawal kasi ng China magtayo tayo ng infrastruktura sa Ayungin dahil makakasira daw to sa kalikasan. Wow China, kailan pa kayo nag-alala? Tsaka ba't nyo pagbabawalan ang Pilipinas eh sa amin naman yan? Babawal-bawal pa kayo tapos for sure makalipas ang ilang taon, siguradong may artificial island na naman kayo dyan.
以期在仁爱礁上建设永久设施。菲方背信弃义，滋事挑衅，不仅违背中菲就管控仁爱礁问题达成的谅解，也违背南海各方行为宣言，特别是第5条关于不在无人居住的岛礁滩沙上采取居住行动的规定。菲方对近期南海局势紧张负有不可推卸的责任。
Umamin na nga si dating Pangulong Duterte, pero may gentleman's agreement ba talaga o wala? Ayon daw kasi mismo kay Digong, wala raw tong pinangako kay Xi Jinping. So sino ba ang nagsasabi ng totoo at sino ba ang nagsisinungaling?
At sinabi niya, "I have not entered into any gentleman's agreement whatsoever. Period."
Hindi mo sukat akalain na gagawin to ng mismong Pangulo pa ng Pilipinas. Kung hindi talaga nangako ang Pilipinas sa China, bakit ayaw humarap ni Duterte? Bakit nagtatago si Duterte ngayon? E di ibig sabihin may sikretong deal talaga.
Kailangan niyang hearing na yan sa Kongreso at saka sa Senado para malaman natin ano ba yung extent ng katrayduran? Ano ba yung extent ng treason? No? At paano natin mapapalakas yung ating mga bansa para yan ay mapigilan. Pero ang pinakamahalaga, no, ay yan ay mapresenta sa publiko. Ginawa mo yan sa konteksto na nanalo tayo dun sa UNCLOS, na atin itong teritoryong ito, na atin itong bakuran na ito, at yung China ang illegal ang presence dito.
Hindi ba kayo nakakahalata? Mukhang malaki ang binayad ng China kay spokesperson Harry Roque. Bakit? Sinisiraan kasi nito si Pangulong Bongbong Marcos. Pinapalala raw ng gobyerno ang tensyon laban sa China. Imbis raw na kausapin natin ang China, idinadaan to sa panggugulo. Bakit spokesperson Harry Roque? Noong nakipag-usap kayo sa China, may nangyari ba? Wala naman, di ba? So para saan pang kakausapin ang China kung napakasinungaling at hindi naman sila tumutupad sa kanilang pangako?
Well, I'm a bit worried because that means 2 years into office, he still does not have a clear policy on China.
Why is it only now that he's forming this office? So if he had a very clear idea of how he should proceed with Philippine-China bilateral relations, no? Perhaps what we need is not this council, but better consultations with China experts, including our very own ambassador to Beijing, former CNN bureau chief who's lived there for 30 years and has equivalent probably of 10 PhDs on China studies. No? So to me, the better option is just to listen to our ambassador because he knows how the Chinese thinks, he knows who to talk to, and he knows better than anyone else how to resolve our disputes with China.
Kung mga Pilipino kaya ang tatanungin, sino ang tunay na nagsasabi ng totoo at sino ang nagsisinungaling? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.